Oh, yan, kwadrado yan.
Good morning po. Nandito na ako sa aking ano, palayan. Ito, napupuntahan ko lang ito pagka maani ito, para kailan? Sabado ata. Yan.
Sabado, pag hindi umuulan.
Pero yan doon, yung sa kabila dito.
Bandang August.
August pa.
Hindi, katapusan itong buwan ito.
Ah, papuntang August. Ayun, pwede. Napakaganda po dito yan. Nakabike kami. Ang siguro, ilang kilometro pare hanggang dito, hanggang doon sa amin?
Ah, siguro nasa ano yan.
Ay, hindi, hindi lang.
Ay, hindi na.
Mga malayo rin eh. Oo. Dito yung lumulubog dito pagka ano na pare.
Ba, oo.
Yan ba, nababaha lahat yan. Yung bahay nung mayor namin dito, nandito eh. Papakita ko sa inyo yung bahay ng mayor namin. Yun oh, nandun. Nandun yung bahay ng mayor namin dito sa San Luis. Ito yung palayan ko. Tapos yun, medyo mura pa yun. Hanggang dun, mura pa. Ito, sabi nung kumpare ko, Sabado daw eh. Maani na to, Sabado raw. Ito yung kubo ko rito. Maliit lang ang kubo kasi nalulubog dito, malalim eh.
Sana yung mga, ay, sino bang talan?
Oh.
Maasim, ha?
Maasim. Aray.
Ha? Hindi pa mo.
Dami mangga, oh. Pamimigay mo yan, pare, para makaano. Lalo ka suswertehin. Pamimigay mo yung mangga. Wala tayong kape rito, no? Makipagkape tayo doon sa kumpare ko, yung kapitan sa San Juan. Sa kapitan tayo magkakape. Ito yung kubo ko dito. Ang lupa ko dito, konti lang ata lupa natin dito, no? Yan, hanggang yun natatanaw kong ito, hanggang doon sa tao na yun. Hindi ito, ano eh, ito ano na. Ito, dilaw na to. Pwede na to. Pare, yung dayami, huwag mong itatapon pagkain ng mga rabbit ko yung iba, no? Palagay mo sa sako, pare. Yung dayami.
Ay, dayami.
Oh, pabibilad ko na lang.
Ano na sa malapit doon?